Ang buhok ng baby ko para humaba, para humaba. Suklayan ang buhok, suklayan ang buhok, para humaba na. Excited na si ina niya na humaba ang hair ng baby niya. <laughs> Excited ka na rin, baby ko? Ha? Excited ka na rin? Uh, excited na rin siya humaba hair niya. Excited na rin siya. <laughs> Excited na rin siya. Um, ay! <laughs> Excited na. <laughs> Excited na rin siya. <laughs> Excited na rin siya. Excited na rin ang baby. <laughs> Excited ng baby ko. Excited ka na rin? Ha? Excited na ang baby ko. <laughs> Excited na ang baby ko.